Ito na.
Open Pro,
Open Pro.
alas 11:07 na po.
Excellent. Direna. BMC, BCC at saka ano. Ito yung Philippine Navy. Dito si Nasor. Pacquiao.
Kamay. Ay, wala. Nako, nasa CR siguro. Ayun oh. Nandun sa kanan. Ay, sa kanan ko. Mike Banghusan. Mike Banghusan, ano to? Wala pa, nasa CR. Nako, itong maganda. Aldrin Regaspi. Aldrin. Wala pa rin. Ayun ang hirap. John Mark Juanson. Yun oh. Mike, hindi ko mabasa. Rinwa ba to? Okay. Salak Ryan Gabriel. Present. Roman, ato, Solno? Ano sir? Ah, Solano. Kiluba Angelo
Ayan guys, ito mga Open Pro.
Rod Gibson. Joel Lan Salmo. Wes Andre. Ba to?
Ito si
Last, Kamingaw.
Pacquiao.
Okay.
Pacquiao, shout out dyan. O, si Asor.
Jomar Kamingaw, magkapatid.
Shout out dyan. Tatay mo nasaan?
James Tungalba.
Oh, ayan, ayan.
And Archie Carjania. Uy, humabol si Idol.
Ganda niya, ayan na.
Okay.
Ayun, si Archie Ganda niya, ayun.
Sir, alam na ninyo ha, dito sa atin, sa Mandaluyong, ang U-turn slot, bigayan tayo.
Tuloy na to at Open Pro.
Pero pag angat, mga 10 meters lang, pwede na umangat. Pagdating dun sa dulo, ingat pa rin. Bigayan sa U-turn, ganun din. Bawal pumunta sa kaliwa, bawal pumunta sa kanan. Hanggat maaari, huwag lumingon kahit sa Tour de France, di ba? Nakikita nyo, lumingon lang. Nagkamali ng ano, gumalaw yung handlebar, semplang. Okay? Iniiwasan natin ang aksidente, sir. Ayaw nyo naman maaksidente. Pero minsan, pagka nandadamay, hindi maganda. Okay? Sir, alam, 12 laps kayo, sir.
Ayan, 12 laps.
12 laps, ha?
Ayan.
Paalala lang ulit, iwasan ang maglagay ng kamay sa handlebar.
Inaano ni Komisar.
Bawal na po yon. Alam niyo yan. Bawal na po yon. Kasi iwas disgrasya, delikado.
Ayan.
Okay? God bless. Start na po ang race. God bless po. Okay? Pagdating dito, last 12.
Go, go, go.
Last 12. Ingat po.
Na po, breakaway po natin pa rin.
May breakaway na dalawa.
B. Parma.
Ito.
Ging nakangiti. Ginawang
Pero hindi lumalayo. Hindi siya lumalayo.
nakain ko yung taron mo.
Ano pa rin ang piliton. Buo pa rin ang piliton. Ayan o.
Geng, asan si Steph?
Puro mga pro po yan. Oh, ayan o. Ayan. Shout out sa inyo. Shout out o. Ah. Oh, JHUNMORALESTV. JHUNMORALESTV. Ayan o. Ayan, ayan. <laughs> Sa X. <laughs> Sa X, sa X yan. Ayan na. Tapos na ang San Juan, tapos na ang San Juan. <laughs> Ayan, mayroon pa ata tayong ano, sticker.
Sir, tama na yun, sir. Last 10, last 10.
Buo pa rin ang piliton.
Ingat po sa U-turn slot.
Buo pa rin ang peliton.
Ingat, last 10, last 10, last 10.
Ayan.
Last 10. Yung hindi kasali sa karera, alis po dyan ha.
Last 10 pa lang.
Hindi na mamaya.
Ayan, may breakaway na isa.
Sige sir.
Ayan na. Bumalik na, Dirina.
Maintain lang sir.
Dirina.
Push, push, push.
Bumalik ng Dirina. Dirina.
Maintain mo lang sir, maintain. Push.
Minimintin lang ang peliton.
Tuloy-tuloy lang sir. Ingat ha, ingat sa U-turn slot.
Bumalik ng Dirina.
Ingat sa U-turn slot. Ingat, ingat. Ingat po sa U-turn slot. Ingat. Ingat.
O, ito na.
Last 8, last 8.
Ito na.
Last 8.
Dirina.
Sige sir, kung kaya mong i-push, push mo lang, push.
Ano. Ayan.
Ingat sir.
Ayan na yung Asur.
Peloton, wag left and right, wag mag left and right, wag mag left and right.
Ayan. Nawala na ang breakaway.
Okay.
Ah, ito. Merong isa umaangat.
Last 6.
Ito.
Nabutan na yung breakaway. Nabutan na.
Nabutan na.
Sir, diretso lang.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Diretso. Last 6. Last 6.
Si Dave na ang tumitira, si Dave.
Last push.
Inangatan na Dave.
Push. Last 6.
Inangatan ni Dave.
Last 6.
Sige. Ayan na, ayan na.
Oh. Last 5, sir. No, last 5.
Dave.
Last 5. Last 5.
Eh, minimaintain pa ni Dave.
Push mo lang, sir. Last 5. Last 5.
Angatan mo, Dave. Sige, ituloy mo, Dave.
Oh. Last 5.
Ayan, si Dave.
Last 5. Last 5, sir.
Ayan.
Last 5. Last 5. Last 5. Last 5. Last 5. Last 4. Last 4. Last 4. Last 4. Last 4. Ingat po.
Asor.
Ingat po.
Dinala na yung Asor.
Last 4.
Pacquiao.
Last 4. Last 4. Last 4. Last 4. Last 4. Sir, last 2 ka pa, ha?
Ito na.
Last 2 ka pa.
Ito, breakaway. Apat na ang breakaway.
Ah, last 2 ka pa. Ito, last 3.
Daladalan Pacquiao.
Sir, yung mga na-overlap, tabi na ha.
Oh, ayan.
Yung mga na-overlap, tabi na.
Ayan, Pacquiao.
Honesty, last three, last three.
Asor.
Yung mga na-overlap, tabi na.
Dalawa.
Last three, last three.
Dalawa ang Navy.
Yung na doon sa kabila, sa blue building.
Last rin na tayo. Sino kaya ang lalabas niyan? O nakakurba na.
Oh, yung mga nag-champion.
Ayan.
Kailangan sa
Inangatan.
alam ko naman number ka dyan eh.
Oh, umangat. Asor.
Okay.
Asor. Dinadala ni Asor.
Hello, sir. Last two.
Asor.
Last two, last two.
Umangat. Ayan na si Asor.
Okay, last two.
Asor. Asor.
Last two.
Asor.
Okay. Tabi kayo dyan, tabi.
Pacquiao. Ano na?
Magtitirahan yan, ha?
Exodus.
Droge mga yan.
Last na, last na.
Sir, kasali ka. Last two ka, last two. Last two ka pa.
Last to siya doon.
Kasali na.
Ito, last na.
Overlap na.
Sino kaya lalabas sa apat na breakaway?
Tabi. Okay, sumisilip.
Asor! Asor! Ayan na si Asor!
Sir, labas po.
Asor!
Last.
Tumira si Asor!
Patenteng, patenteng!
Ah, Pacquiao! Pacquiao!
Patenteng!
Pacquiao!
Patenteng!
Pacquiao! Tinira ni Pacquiao!
Last!
Ayan.
Last!
Exodus. Oh, si Dave. Napasama si Dave.
Last! Last!
Nawala si Asor.
Last! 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 Last!
Ayan, rematyan na po.
Sir, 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 laba! Pasok, pasok! Pasok, sir!
Ayan na. Rematyan na, rematyan na. Pacquiao. Pacquiao.
O, tabi kayo dyan!
Pacquiao.
Last, final na yan!
Pacquiao.
Last, last!
Pacquiao. Pacquiao, Pacquiao. Pacquiao.
Ayan.
Pacquiao ang nanalo. Pacquiao. Pacquiao. Ayan na, ayan na.
Ayan.
Oh, ayan na, ayan na. Exodus.
Ayan.
Oh, Exodus. Oy, pangatlo si Dave. Ang nag-champion po ngayon ay si sa Open Pro, si Pacquiao.
Hello. Announcement po, wala pong awarding dito.
Tapos Exodus ang nanalo.
Doon po tayo magkakaroon ng awarding sa City Hall o sa Blue Building.
Ang pangalawa, Exodus. Pangatlo, si Dave Kangayaw.
Okay po? Tapos tayo.
Oh, yun, sa 1, 2, 3 lang ang nakuha ko. Oh, ayan na. Ang Pro.
Third place,
Pro. Ito na, Pro.
Jolan Salido.
Ito na po ang Pro.
Yan.
Third place, Dave Kangayaw.
Kangayaw, kangayaw.
Ah, Kangayaw, sorry.
Kangayaw.
Second place, Ken Justin De Ocampo.
Ayan, Exodus. Justin.
At ang ating overall champion, si Steven Tabliso, Standard Navy.
Pacquiao. Alias AKA Pacquiao. Ayan na. Uy, narinig ko yung Lola. Narinig ko si Lola.
Okay.
Supportive talaga. Always supportive. Wala. Wala ang lolo. Ayan. <laughs>
Okay. Last na po.
Yeah.